<laughs> Yung kapote talaga eh.
Hmm?
<laughs> Yung kapote talaga.
Pang ano yun eh, pang mabisang panlaban.
Hmm. Oo, bangking-bangkingan dito.
Kayatan. <laughs>
Bangkingan na akyatan.
Wala akong ano, sombrero.
Uy, nandyan na naman yung ulo niya.
Saan?
<laughs> Nandun, nakikita ko.
Saan banda? Kanan?
Ah, kaliwa. Oo.
Ay, oo.
Focus, focus.
Sisilip na naman ako eh. <laughs>
<laughs>
Kaya naman nabilisan dun kaso baka madulas yung daan.
Mm. Grabe.
Wow.
Grabe yung daan.
Siyempre, ano to eh, ah, view.
Mm.
Malamang mataas. Uy, kakatakot yung daan.
Oh. Uy, sapang, relax.
Kikita mo kasi yung kulay ng daan, ano, nagi-green.
Mm. Oh, yung rainbow!
Lower.
Woohoo! Isa lang.
<laughs>
Pupunta din sila, oh.
Dumanin! <laughs>
Oh.
Huwag kang babangking pag maraming buhangin. Kasi mag-i-slide yung motorcyclist mo. Ganda rin ang daan dito.
Yeah. Ganda. Nakakatakot ba? Oh my God! Ito si Pang na din ato.
Nagpalit battery ka na, no?
Ako. Ako din, nagpalit na din ako. Sa ano. Malapit na.
Mag-reserve ka sa ano, sa Antipolo. <clears throat>
Ay, oo, may Antipolo pa nga pala. Sige.
Kahit yung pag-akyat na lang yung ano, yung i-open natin dun.
Mm. Pag galing dito, alam na nila yung uh, baka dito na sa taas. Dito na sa taas yan. Sa five minutes siguro. Madulas yun.
Dapat yung iPhone, kahit front cam, meron din point five.
Pag?
Sa iPhone ba?
Ah.
Dapat kahit naka-front cam, may point five din dapat.
Wala. Siyempre nakabed lang siya na pang selfie lang yung ano. Hindi pang group.
Para hayahay, maganda. Front man or back.
Eh wala eh. Okay naman kasi may pindutan.
Mm-mm.
Kaso hindi mo lang talaga makita yung ano.
Matansya, oo.
Parang ano. Parang highest point ah. Yung mga sa sobrang lamig nagkakaanohan yung mga puno.
Opo. <laughs> Oo, yung step. Uy. Saan ba sila sa likod?
Ha? Diyan.
Ay, ayan na. Pumuputok pa.
Dito na ba tayo?
Opo. Careful lang, careful lang.
Wow. Uy, may mga in the sky.
Oh! Die!
Picture tayo dyan mamaya.
<laughs>
O ngayon na.
Ay, dito lang ata eh. Ay, doon pa.
Doon pa sa taas.
Mas maganda dito eh.
Mamaya na tayo magpicture dyan.
Oo.
Picturean mo dito.
Wala, hindi ko hawak yung ano, ng cellphone.
Yung phone ko.
Nasa bag ko eh, kasi mababasa din. Paghawak ko kanina.
Hmm. Sobrang lamig din siguro dito. Nagsilagas na yung mga dahon ng ano.
Mahal ang pagkain dito ah.
Parang. <laughs>
<laughs>
Hmm, buti umaaraw. Thank you, Lord.
Oo nga, thank you Lord.
We're here.
Oh my God. Grabe.
Wow.
Napakaganda. Ang ganda ng ano niya, oh.
Nandito na tayo. Nandito na tayo sa paanan mismo. Pag nandun ka sa Cagsawa, malayo yan.
Ah, ganon. So, mas malapit talaga to.
Oh, view lang dun.
Oo.
Oo. Tapos yung ano lang, yung lum- lumubog lang na ano, simbahan.
Mm-mm. So, ano pala, best choice na dito tayo nagpunta.
Oo. Oo.
Okay. Paangat, paangat.
Kita mo yung mga kuha ko dun sa ano, sa
Oo. Kaya nga, ang layo.
malayo, no? Uh.
Oo, nasa sky na tayo talaga.
Wow! Nandito na tayo sa ano, highest point.
Taas. <laughs> Ang taas niya.
<laughs> Alam mo, sobrang lamig oh.
Grabe, oh, tingnan mo yung mga puno, oh.
Yung mga puno, wala nang, o kaya dumaan ng bagyo dito.
Nag, nag, nagkaka-horn.
O nadaanan ng bagyo to.
Woohoo! Oh,
Hmm. Ganda ng daan. Buti maganda daan dito.
yeah.
<clears throat>
Oh! Galing. Shit.
Wag na. Mga snubbers sila eh.
Oo nga.
<laughs> Layo pa.
Five minutes siguro. Pero feeling ko dyan na lang yun. Pero sabi ni Tonet, di ba nagpunta na sila dito?
Hindi ko alam. Basta.
Oo, oh, yung taas na natin, Becky. <laughs> Buti hindi din siya active ngayong pumunta tayo, no?
Yung?
Yung bulkan.
Ah.
Buti hindi din siya active ngayong pumunta tayo.
Hmm.
Uy, naglalakad lang sila.
Oh.
Oh.
Nagja-jogging yung mga yan.
Ayos ah. Ayun na, sa taas na.
Ano kaya to, no? May daanan pa kaya to ng sulputan o balikan?
Wala na, alas na to.
<clears throat> Baka may entrance dito.
Skyline.
Oh, dito, dito. May isang motor, oh. Dito.
Tuk, tuk, tuk.
Oh, oh. Dito. Ayan, oh, ang ganda. Oh.
Wow.
Oh. Wow, nakakalula sa to. Natatakot ako.
Baba. Ayan yung skyline, oh.
Yeah. O, di ba? Pangit dito eh.
Oh, may bag ka ng helmet, ah.
Oo. Tingnan mo, oh. Dahil sa sobrang lapit mo, ulo na lang talaga yung makikita mo.
Ay, oo. At least may view ka na dun sa baba.
Oo. Ay, no, sorry.
Huy!
Xerox ka din pala. Grabe, ang taas!
Dito na kami sa... O, kunin mo na yung ano dyan, kukunin mo.
Yo.
Punta kami doon sa...
Sarap lang yan, ninety three sixty ah.
Abo. Kaya nga eh. Punta kami doon sa taas. Ang taas naman, oh. Hagdan. Sige. Makaka ten thousand steps talaga tayo dito. Si Carlo. Hindi kasi sumama si Carlo. <laughs> Dapat, Beshi, sumama ka. Ha? Whew. Grabe yung legs dito. <laughs>
Ganda nga, para kang pa dito.
Oh my gosh.
Nung dinala namin sila sa Antipolo, kasama nila si, sino na lang yung kasama niyo?
Ah.
Carlo.
Si
Ayan.
si Mamen.
Ah, si Mamen.
Yung may jowa sa Naga?
Ay, I love tobacco.
I love tobacco. Ah.
Sabi ni Kuya. Ito ang pinakaayaw ko, te, hiking.
Oo.
Tamad niya maglakad. Tara, kainan Uy, mabali.
Wala ni, oh.
Uy. <laughs>
Tingnan eh, picture mo pa.
Ha? Napagod ako.
Jason eh. Ay ko, Jason eh.
Baka may ano yan, may bayad.
Wala pa yung ulo eh.
Hindi sa kanila.
Ayun na, ti panganan. Ba, baka di unog.
Doon. Baka doon sa taas yung kainan. Ay, oo. Ha? Grabe hingal. <laughs> Lagman. Okay, hanap muna kaming kainan kasi anong oras na? Uy, sakto alas nuwebe. Sakto alas nuwebe. Nakarating kami dito sa taas. Okay. Uy, sarado. Ay, dito sa kabila. May kainan sila dito. Ay! Ay, doon, doon, doon sa kabila.
Kasi sabi lagman. Yung lagman ko.
Uy, dito si Dragon Ball.
Lagi naman.
Lagi na lang.
Hindi, hindi, hindi barkada din.
Ay. Ay, dito pala.
Sarado pa.
Ito, ito. Eh. Kain tayo dito. Anong pagkain nila dito? Ha? Ah, mga ganito lang.
Mayo pa, te. Mayo pang pwede, te.
Ano? Anong pwedeng kainin?